Kausapin nga ho natin yung ating malimit na ma-interview at pamilyar na rin po sa inyo. Namumukod tangi ho ito sa Pilipinas, pa forensic pathologist. Kulang pala tayo sa ganito, no? Pare Kaloy, ano? Oo, wala, mukhang kinakailangan dagdagan. O, dahil <laughs> busy. Paano ba may ginagawa si Dr. Raquel Fortun? Ay, kinakailangan ng kanyang expertise sa mga ganitong mga pangyayari. Kausapin natin, tayo pinalad na makakausap ngayon si Doc Raquel Fortun. Doc Fortun, good morning po sa inyo. Si Orly Trinidad po ito sa DZBB. Kamusta po kayo, ma'am?
Good morning po.
Aha. Meron na ho bang nakipag-ugnayan sa inyo, Doc? Meron na raw, parang meron yatang gustong ilapit sa inyo mga posibleng butong makuha sa Taal Lake. Eh. Meron na ho bang nakipag-ugnayan sa inyo para kunin po at matulungan sa pagsusuri po dito, Doc?
Wala pang referral na ginagawa sa akin. Ang makulit sa akin, media. <laughs> Pero wala pang Wala pang nire-refer.
Parang ako. Okay. Anyway, napag-usapan na naman yan dahil mukhang kinakailangan ng mga ang tulong ng forensic pathologist. Siguro meron naman siguro sila pwedeng makatulong din po dyan. Pero iba ho siyempre pagtulad niyo pong eksperto ho rito eh. Matanong na namin, Doc, paano ho ba umiinog? Paano tumatakbo ang pagsusuri sa mga ebidensya, lalo na kung hinihinalang katawan ng isang biktima ng krimen na nalublob sa tubig sa matagal na panahon?
Well, unang-una, ano yan eh, totality of evidence. Anong alam nyo about this case? I suspect they know a lot more than yung lumalabas sa media. Like, paano nila natukoy yung area na yun? Na apparently, aba, okay, so meron kayong nakikitang mga sako dito. But then, anong ibig sabihin nito? And yung next phase is definitely examinin mo ng maayos itong mga nakukuha nyo. And pag sinabi kong maayos, talagang systematic, scientific. Like, kung ako, I would like to ask, pwede bang markahan nyo in sequence, lagyan nyo ng number or tagging. Itong narinig ko, lima na daw eh. Okay, so yung sequence, tapos maybe, ano ba to? May proximity to one another? Can you mark in a way what part of the lake nakuha? Kasi baka kahit papano, kung human remains nga yan, ma-associate mo with one another. Kasi medyo duda ako, ano ba laman nitong sako na to? Yung sinasabing nasunog, just because maitim, it doesn't follow na nasunog yan.
Nasunog. Tama po.
You have to check. Tapos ang una is, buto yan ba? Again, I don't know. I have not seen it. Very sketchy yung pictures na lumalabas.
Ang unang tanong, kung buto man yan, human or not.
Mhm. Oo.
Kasi kung hindi siya human, hayop, ay walang kwenta.
Mm.
Walang issue. Kung human yan, alam mo, madaling-madali, isang tingin mo lang eh.
Mhm.
Well, you don't need fancy testing kung human or not.
Lalo na dun sa mga yung eksperyensado na sa pagsuri ng ganyang mga remains. Sa madaling salita, Doc, tulad sa bagay, in fairness, ang Coast Guard wala namang binabanggit tungkol sa mga sakong nakuhang ito. Basta ang kanilang tungkulin, tingnan yung isang lugar na sinasabing doon maaring nagtatapon at kung may makuha, ilabas o iahon. Wala naman silang binabanggit kung ano ho yung laman na yon. But sinasabi lang nila may mga laman na ganitong mistulang buto. So ibig sabihin, Doc, hanggang doon lang talaga muna ang dapat natin pagtrato sa mga balitang ito. Dahil ito'y dadaan pa naman sa pagsusuri at kasama na dyan yung pagtingin sa mga buto and DNA testing, pagkukumpara sa mga maaring pagkakilalan kung sino may-ari ng mga buto na yon.
Well, I believe yung Coast Guard ang responsible for the recovery. And sige, so na-recover nila.
Tama po, Coast Guard po.
But, you know, somebody else has to take it from there.
Mm.
Like, is there someone in charge of, as I said, tagging, labeling the remains, tapos securing them, and that means, hindi mo actually, medyo dismayado ako doon sa unang picture na pinalabas nila eh.
Aha.
Na apparently, mga tao nagko-comment, ay ba't ang linis-linis nung sako? Nakita ko rin yun eh. Ba't puting-puti <laughs> daw yung sako eh, nanggaling sa tubig.
Ah.
Apparently, based on the picture, sinabog nila yung content, nilipat sa ibang sako. And, you know, for you to do that at the scene, alanganin yun. Kasi yung contents, lahat, pati yung sako mismo, dapat yan in-examine mabuti kasi you consider that as evidence.
Mm. Iyon, oo. Dapat hindi pinapalitan, ano?
At,
Kung ano yung
ay, hindi, at saka kinalat nila eh, sa lupa.
Mm. Mm.
Tapos ang suspecha ko, ano to, binuksan nyo, kinalat nyo sa lupa, hindi man lang sa ibabaw, halimbawa ng body bag, na para hindi mawala. Tapos pinulot
Meron yata meron din yata nilalagay sa cadaver pero tulad ng inyong tulad ng observation, yung nga ang napansin nila sa ating mga kababayan, yung pinakahuli.
yung later. Tapos pinili-pili nyo yung mukhang buto. Okay? So that tells me,
Mhm. Dapat lahat. Mm.
wala yatang technically knowledgeable dun sa <laughs> lugar na yun to handle the evidence nung nakuha.
Mm. Mm.
Although yung mga nakikita kong ibang footage, mukhang may body bag dun sa bangka.
Tapos, binabalot nila yung sako sa iba pang sako. Because I can imagine, by this time, disintegrated na yung original eh. Tapos, ilalagay sa body bag, tapos carefully tinutupi, tapos inaabot sa mga tao sa land. May mga nakikita kong naka-shirt na PNP and NBI. So, look, I'm not involved.
Mm.
So, I just observe. I don't know the details of what's happening.
Maganda rin naman yan. Marami tayong kinakailangan malaman, lalo na observations coming from forensic pathologists like you, Doc Fortun. Dahil basically talaga ang mga ebidensya, hindi lang yung natutuklasan, nakikita, kundi dapat alam din natin paano ito i-preserve. Dahil kung hindi natin kayang i-preserve ito at hindi ito mapaprotektan sa ilang mga maaring maka-apekto sa kanya, walang silbi ang mga ebidensyang makikitang tulad niyan.
Very critical yung recovery phase.
Mm.
Doon sa eksaminin mo. Eh kasi nga, kung hindi mo kinuha yung ebidensya, eh anong i-examinin mo? Anong resulta lalabas?
Mm. Anyway, meron din akong napansin kahapon na parang hindi naman automatic na pag may nakitang sako, i-relate ito sa mga pangyayari noong 2000, 2001, kundi posibleng recently may mga ganyan ding nangyari at hindi man sabongero, hindi man involved sa sabong, ay maaring may nagtapon din doon. Posibleng may mga ganito ring mangyari at makuhang mga butong tulad yan na Doc Fortun, ano po?
Alam mo naman ang Pilipinas, notorious tayo sa ganyang dumping of bodies everywhere.
Mm. <laughs>
Especially, ang dami natin tubig eh.
Mm.
Tapos, isa pa, notorious tayo for not having a death investigation system. We don't really solve crimes here.
Mm.
Pag nagle-lecture ako, sinasabi ko nga, how to get away with murder, you do it in the Philippines. Kasi makakalusot ka na talaga kung pumatay ka ng tao. Kung hindi seryosohan yung investigasyon, walang accountability.
Mm.
Mahina tayo. Aminin na natin, mahina tayo.
Okay, anyway, Doc, kung sakasakaling tatawagan kayo, marami ba tayong mga forensic pathologist, forensic expert ngayon? Kasi pasensya na kayo, kaya lagi kami kayo natatawagan namin. Alam namin kayo lang. <laughs> Doc Fortun.
Pagka trained in forensic pathology and formally recognized by the Philippine Society of Pathologists, may dalawa.
Mm.
But that is what we are trying to solve.
Dalawa.
Sabi ko nga, pa-retire na ako ha.
Mm.
Bababa na ako. We're going to try and set up a master's in forensic medicine in the UP College of Medicine, UP Manila, with UP Manila.
Oo. Oo. Oo.
And but you know, that's going to take time. But we have a lot of people interested. We have support from the Australian government, the Philippine government, UP.
Oo.
So we're going to try and do that.
Maganda yan, lalo na dun sa mga nababad ng matagal sa mga series ng CSI, NCIS, yan yung mga kinakailangan natin sa mga <laughs> ganitong mga panahon eh. Doc Fortun, maraming maraming salamat po sa inyong binigay na pagkakataon. At magkakwentuhan po at magkapalitan ulit tayo. Magandang umaga po sa inyo, ma'am.
Thank you din.
Maraming salamat. Si Dr. Raquel Fortun, Forensic Pathologist, ang inyo pong napakinggan. 9 na minuto bago mag
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.